Ayan guys, magpapatingin tayo ng sugar kay tatay kasi si tatay ay lagi siya nag-check ng sugar niya dahil nga lahi namin yung diabetes. Dahil one month tayo dito sa Pilipinas at kain ng kain ng kain ng matamis, ayan, magpapacheck tayo kay ama ng ating sugar kung ilan. Ayan, may device siya. Maganda pala, may ganito ako. Para na-check ko yung sugar ko palagi.
Hmm.
Umaga-umaga sa bawal daw uminom muna ng kahit na ano pag mag-check kayo ng inyong sugar.
Uno media lang, manipis ba yan, ano mo? Uno media lang. Pagka hindi tumalab, dos.
Tapos nasusukat pala yung kanyang lalim. Ako nakakatakot.
Thank you for using. Goodbye.
Ah. <laughs> Ba't pinanasa mo?
Hindi, wala yung yung ano niya.
Ay, yung unang dugo, hindi yon.
Hmm.
Tapos, pigain.